Ay, pagod. Oras na. Neng, dalawang bata.
Oh, sir. Ah, sir, kakatulog lang po.
Ah, buti naman. Ginabi na kami.
Ah, s- ah, sir, kung gusto niyo po kumain, may pagkain po dun, ah.
Oh, sige. Neng, kami na bahala. Gusto magpahinga, pahinga na rin ha.
Ah, sige po.
Oras na. Oh, kumuna Alfred. Inabot tayo ng dis oras ng gabi. Ah, kumusta? Pagod ka ba?
Di nga po, sir eh. Eh, para po akong lumakas lalo.
Hmm. Anong ibig mo sabihin?
Eh, kasi kung mapapansin nyo kanina, sir, yung mga binigyan nating matatandang vendor kanina sa simbahan, bigla ko lang po naisip kung may anak pa po ba sila o wala na. Eh, kasi kung ako yung anak nila, sir, lalo na po sa panahon ngayon, sobrang init. Tapos ulan ng malakas. Hindi ko po hayaan si nanay magtinda, lalo't may kapansanan.
Yan nga din yung napansin ko kanina, Alfred eh. Halos yung mga binigyan mo, kung hindi naka-wheelchair, may saklay, naalalayan ng isang tindera. Pero kasi Alfred, may mga matatanda kasi talaga na kahit pinagbabawalan ng mga anak, ng mga mag-anak na kumilos, yung tipong ayaw nila maging pabigat sa pamilya nila. Kaya kahit piso tubuin nila sa araw-araw, magtinda ng basahan, magpunas ng mga kotse, ginagawa nila. Kasi katwiran nila, pag nasa bahay lang daw sila, mas lalo silang nanghihina.
Alam niyo po ba, sir? Nung andun po tayo sa may mga homeless kanina, bigla ko pong naalala si tatay. Ito po yung dalawang kapatid ko.
Naalala ko nung buhay pa sila, sir. Ako po nag-aalaga sa kanila. Malalangawan po sila, sir. Pero tinitiyak ko po na di sila lalamukin sa gabi. Tsaka, sir, naisip ko po, mas maswerte pa po pala talaga kami ni nanay. Kasi po kami may bahay. Sila po wala. Kami po may kutsyon. Sila karton lang. Kami po may electric fan. Sila nilalamok at inaalikabok araw-araw. Kaya nasabi ko, sir, na mas para akong lalo lumakas. Kasi mas may mga tao pa palang mas nakakaawa yung kalagayan kaysa sa amin. Yung mga nakita kong matanda kanina, sir, gusto ko silang alalayan tapos yakapin. Kasi po na-miss ko bigla si tatay. Kahit na may edad na, susumikap pa rin para mabuhay lang kami, sir.
<sighs> Ayun nga eh. Kaya alam mo, sabi ko nga, uulitin ko, akala ko ako yung taong may pinakamabigat na pinagdadaanan. Dahil iniwanan ako ng nanay ng mga anak ko. Sumama lang sa lalaking di ko alam kung ano nakita niya. Kaya nakilala nga kita, kayo ng nanay mo, nadagdagan ako ng lakas ng loob. Nadagdagan ako ng gigil para bumangon para sa mga anak ko, Alfred. Tama ka. Kanina, yung nandun na tayo sa mga walang bahay, iniisip ko, paano kaya kung hindi tayo napadaan doon kanina? Ano kayang kinain nila? Kumakain pa ba sila na maayos sa isang araw? Asan nga yung mga kamag-anak, kapatid, o anak man lang?
Mapaisip ka rin bakit may mga taong gumagawa na hindi maganda. Mga politika na pag nakaluklok na, wala na pakialam. Dahil katwiran nila, kasalanan daw ng tao. Kung pinanganak ka mahirap, eh mamamatay ka pa rin na mahirap. Pero sa totoo lang, ang daming disenteng mangluloko. Ang daming mababangong tao ang naglalamang sa kapwa. Kaya, tulad mo, mas dumoble o triple yung lakas ko ngayon.
Sir, yung kaninang huling binigyan natin eh. Yung taong grasa. Kung pwede nga lang sir, araw-araw ako dumaan dun eh. Para makausap siya. Kasi lahat ng tanong ko, alam niya pa yung sasagot. Kaya sobrang naawa ako, sir. Lalo na po yung binigay ko yung pagkain. Bigla pong kinain niya.
Totoong tao ka kasi, Alfred. Kaya malambot din ang puso mo sa mga ganong klase. Ah, sobrang, sobrang blessed ng araw na to para sa akin. Sobrang parang dinala ako sa sobrang liwanag na lugar, Alfred. Sobrang nakakita ako ng mas karapat-dapat na hanga ang mga tao. Hayaan mo, isang beses sa isang buwan, uulitin natin yung Alfred. Babalik-balikan natin sila.